Maghaon na dito sa tuang linapuan nga pukot mga kajiboy. Ano boy, pabukalan ako mga kajiboy. Itong haono niya, ito ang patuon mga kajiboy. Mo ni style na mo mga kajiboy, mo ni mo diskarte para malig-on ang among pukot. Ah. Diskarte na mo. Amo nang lapuan. Pabukalan na mong pukot na mga kajiboy, pukot mga kajiboy. Pabugnaw na to mga kajiboy. Pukot napailain rin mga kajiboy. Napailain din nga to sukan mga kajiboy, plastic mga kajiboy, wa pa mahabwa. Mao na siya mga kajiboy, mo ni teknik na mo mga kajiboy. Para malig-on ang pukot mga kajiboy. Ang nylon mo transparent, masag mo transparent ka puti siya niya. <clears throat> Di miyanog ka putol, mabinat-binat pa na, binat-inat oh. Hmm. Di dayon magabok. Di dali magabok niya, malig-on sad. Siya mga kajiboy. Oh. May sekreto, malig-on ang pukot, mulunglas og dugay. Hmm. Eh, balik tulo ni kapukutan niya. Napailain dito mga kajiboy, tulo sa to kapukutan. Lahi sa tong sukod ang mata ato mga kajiboy. Kuan to, numero dose to, kini numero fourteen ni. Tugbang ni four. Hmm. Ihumol pa to nato kanin tubig init dire mga kajiboy. Ay, nagbukal na. Ihumol pa to nato na. Sige mga kajiboy, maayong hapon, maayong gabi sad sa tanan. Hapon o gabi naman ron. Pabukal mata ani. Sige.